So, ayun mga kalingap, samahan niyo po kami. Pupunta po kami doon sa ayan, sa bahay nila Glaiza. May aso. Oh my gosh! Saan? So, hindi ko po alam kung saan yung bahay nila. Kasi first time ko lang po na makarating dito. Ayan. Ayun po yung aking kasama. Ayan. Yung paparada muna ng kanyang motor. So, hindi ko alam kung saan ang bahay nila. Tara po mga kalingap, samahan niyo po kami. At aming bibisitahin po yung bahay nila ngayon dito. Ayun. Ayun, nakita ko na. Shit. Oh my gosh. So, oh my God. Ay, dito tayo dadaan. So, yan, maputik na po. Nagpakahirap ako dun sa kabila. Dito pala yung daan. Nagpakahirap ako dun. Ayun pala yun. Hindi. Hindi siya maputik. May aso. Dito ka sa gilid dumaan.
Lambot yan.
Ha?
Lambot yan.
So, anong gagawin ko? Ay, dito tayo. Dito.
Kinis mo.
Try that here. Pero okay na yan. Okay na yan. Dito na ako. Ay, wow! Ano yan? Fish pan? Fish pan? Ah, may fish pan pala dito. Wow.
Ayun yung mga bata. Oh. Anong kinukuha nila doon? Ay, ay, ay. Malalaglag ako ah. Ayun. Wow, ang ganda naman pala dito. Fish pond. Ayun. So, ang lawak naman pala ng fish pond dito. Here we go. Dito na tayo sa... Ay, ay, shuck. Muntik na ako dun ah. May aso! Shuck. Sino ito ano, no?
Eh, mamaya, ano din eh.
Uy, oo nga no.
Maputik na mamaya, papa.
Ay, naglinis si kuya.
Diyan kayo magtatanim, kuya, ng ano.
May ano, may ala.
Kalabasa yun, no? Kasi kay Kuya daw ito. Oo, kay Kuya Bal pala yan.
Ah, alin?
Itong luto nito.
Eto?
Isang luto pa niya yan. Okay, bayad na ni, ano yan, ni Kalingap Rab. Bayad na ito. Kaya pa, mayroong gustong patayuan ng bahay ni Kuya Bal. Dito.
Mm.
Ito itong luto nito.
Ang galing naman.
Tama, pati dito, kasi ako lang, lupatan na bayaran ni ano, ni
Wow.
Will of Malao.
Ito.
Tataba ng ano, no? Okra.
Ang ano ng okra, oh.
Oo.
Oh.
Namin. Ilipat namin.
Ayan. Tapos ito patola. May patola pala dito.
Dahil tayo may
Opo, patola.
Opo po, opo.
Ah.
Patula pa, wala na yan.
Okay.
Nandun sa dulo yung upo.
Ito, oh.
Sa dulo? Ayun pala may mga tanim sila doon.
May upo pa po dyan isa.
Oh.
Opo.
Ay, ayun!
Pakita mo kung ano yung tanim dito na ano, okra.
Yan.
I love it.
Mamaya po, papagpitas ko dyan. Dahan-dahan po dyan, madam.
Okay lang.
Diyan.
Ha?
Sabi ni, ano, ni
Ayun. Opo, pa, wala na yan.
kasi malakas yung hangin dito.
Oo, ang laki oh.
Kaya nga. Ang laki pala ng ano.
Lagi yan, pag may mga bunga dito, pag may mahangin.
Pwede pala magbangka dito eh.
Opo.
Oh.
Pag ano, pag taig.
Taob. Pagtaob.
Tatlong gabi na po. Ano, lagi.
Ayun. Hanggang saan ang tubig dito? Ay, siya. Mm. Ayun, may mga ano oh, may mga sitaw.
Opo, mga sita.
Mga tuyo na yung sitaw oh. Oh, ta. Yun naman pala eh. Pwede naman pala dito. Pwede naman pala dito mag ano ng magtanim ng gulay.
Hangin. Opo, hanggat hindi pa to
Hindi pa.
Oo.
nilalagyan ng bahay.
Ilang square meter to?
Mahaba daw to po to hanggang dyan sa ano, baba. Yan po ang ano nila, yung basya na ano puno. Yan na kahoy niya.
Ah, okay.
Kawayan.
Mm.
Saan?
Hanggang dyan. Yan po.
Tapos dito,
Kahoy, opo. Malaki daw po to.
parang nasa 400. Oh, 400.
Dati po kasi may ano dito, may tarangkahan, nasira na.
Mm.
Kasi kinukuha ng mga ano, taga-baba, ginagato.
Mm.
Pinanggagatong ano.
Mm-hmm.
Kahit pala isang bahay pa dito, no? Kahit isang bahay pa dito.
Itong bahay pa.
Ah, ilang ano to?
Pero tinambakan nga nila.
8? 8 ata to eh.
Dito, hindi na kailangan tambakan ito. Si
Ay, hindi. Mga 7 siguro to. Mga 7. Opo. 7. Oo nga, sarap nga ng okra.
yung upload ko ng video nga, may nakapanood. Ang tataba ng
Ang galing nga ng ano, ang galing nga, oh, di ba? Nasa bakod lang yung gulay. Oh, di ba?
pag mayroong talaga.
Dati po, mais. Pitong mais dyan.
Mais.
Nakuha na din namin yun ng bunga.
Di mas magaling nga yan na gulay.
Tapos, pinalitan naman ng asawa ko nitong okra, saka talong.
Ah, galing naman, di ba?
Ayun na yun, oh, yung pinagawa ni Kuya Val na bintana, di ba?
Mm.
Magandang ba, ano, bintana. Ang mahirap lang po dito, madam, tubig pa at saka kuryente.
Mm.
Kanak po ata yan.
Wala pa kayong kuryente. Tapos hinahanapan kayo ng building permit.
Oh, building permit saka yung titulo daw po ng lupa.
Yung titulo ng ano, yung rights ng lupa.
Right. Opo.
Ang gagawin mo, Yung lote. Yung lote doon, dito.
Ang gagawin?
Picturean mo yung lote na ito. Tapos, pag napicturan mo ito, picturean naman ito. Huwag, pag pinicturan mo ito, huwag isali ito. Ayun, yung pag pinicturan mo ito, huwag isali yung bahay.
Dapat magkaiba.
Oo. Ito, yung lote ng ano, lote ng tayo ng bahay. Tapos, kunwari lang. Tapos ito na yung
Before, after.
Ah, before and after.
sinasabi ng before and after. Tapos, nung ano na, nung napinturahan na, yun.
Ito mo yung ano ko. Oo, hindi ko pa po kasi na napapakita.
Okay. Ayan ang
Seminar lang po.
Oh, yung seminar.
Kasi po hindi pa ako hininga ng pambayad lang kasi po wala pa daw ako.
Tapos, kailangan itong pangatlo. Yan.
Kasi po yun ang mga hinihingi sa akin sa papel na hawak ko. Pakita ko po sa iyo, ma'am. Papakita niya.
Kasi yan ang importante, once na install na. Tapos,
Tataniman daw ito ni nung asawa ni Ate Irene, mga kalingap. Kung kaya nilinis niya ito, itong area nito. Mayroong mga tanim dito, mga kalingap, na mga saging. Ano po? Dito oh. Malaking saging. Ayan, mayroon pa dito oh. May saging pa ulit. Mayroong panibagong saging na naman. Ang daming bunga. Ano po mga kalingap po? Yun oh, mayroon pang saging ulit. At mayroon ulit dito oh. Ang daming saging ito. Ang dami oh.
Meron pa dito. Ang lalaki pa naman. Mayroon pang papaya. Bunga ng papaya. Mayroon pa uli dito, oh. Isa. Malaking saging din ito pag dami. Daming saging dito. Ibig sabihin, ano po mga kalingap, sakop na ito. Sakop na ng compound ng Team Kalingap. Kasi itong lote na ito dito, ano po, itong lote na ito, bayad na ito ni Kalingap Rab. Ayan. Siyempre ang mga kinabang dyan, sila Ate Irene. Sila Ate Irene ang makinabang dyan kapag pwede nang tibain ang saging na ito. Maraming saging dito, nasa mga 7 or 8 na punong saging na mayroong bunga. Ito yung muho ng lote. Hanggang doon. Pintura na lang mga kalingap ang kulang dyan sa bahay ni ano, para kay Glaiza. Yan, itong bahay na ito. Mayroon na siyang pinto. Pinto ng CR ha, pero yung pinto ng yung main door at saka sa likod ay wala pa. Oh, pintura at saka floor mat ang kulang dyan. At pagpunta lang ni Kuya Bal dito, sa pagbalik nila ni Kuya Bal ay mapinturahan na ito. Ano po mga kalingap? Layo ng pinag-igiban niya. Anak ni Ate Irene yun, mga kalingap, na lalaki. Dito pala sila nag-iigib.
Ito pa yung ano, ito yung nilalagyan na nila ng ano, ng para pagtayuan. Pagtayuan ng ano siguro ng bahay. Yan oh, nilagyan nila ng palatandaan. Malawak ito mga kalingap, ano, hanggang doon, oh. Kumbaga eh, yan ang tinatawag na nipaan. Saan kayo pupunta yung dalawa? Mirinda? Ayoko. Ayoko, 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 ayoko. Pupunta sila kay ano, mga kalingap, kay Kapitan. Sinamahan ni Ate Juicy, si Ate Irene, para po pupunta kay Kapitan. Ano kaya ang kanilang pag-usapan doon? Hibas ngayon po mga kalingap, kaya walang tubig. Mga bata oh. Paano kayo maligo dyan eh? Wala naman tubig. Saan kayo maliligo? Walang tubig dyan. Maliligo daw sila mga kalingap oh. Eh, wala pa naman tubig oh. Mga babae oh. Naglalaro dyan. Mga bata. Anong kinukuha ninyo dyan? Mga shell?
Mga bata na yun, no? Naglalaro sa putikan. Sa putikan naglalaro. Nililinis na ng asawa ni Ate Irene, ano po mga kalingap, yung pagtataniman ng kalabasa daw. Kalabasa daw yung itatanim ni Kuya diyan. Para kahit na papaano, no, mga kalingap, ay mayroon silang gugulayin. Ganyan, yung okra. Oh, mayroon siyang mga tanim na okra para pag halimbawa gusto nilang kumain ng gulay ay mayroon kaagad. Kung mayroon silang mga upo, yung upo, mayroon silang upo katapos okra. Masipag naman po mga kalingap itong asawa ni Ate Irene, ano. Kahit na paano ay hindi siya nagtrabaho ngayon kasi araw ng linggo. Pag araw po kasi ng linggo ay wala po silang pasok. Kaya ganyan ang ginagawa ni Kuya, yung asawa ni Ate Irene. Nagdadamo siya, nililinis niya yung mga damo dyan para pagtaniman ng anong gulay. Kahit anong gulay na po, ano, mga kalingap, na pwedeng itanim dyan para kahit na papaano ay meron silang magagawang ulam.
Shoutout po sa ating lahat ng mga nandito. Nandulso kay Kuya Val Santos Matubang. Pakisupport lang po mga kalingap ang YouTube channel ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs at kay Kalingap Rab. At sa mga landing pad mga kalingap, supportan po natin ang mga landing pad. Also kay J. Murillo Vlogs ng Gumaca, suportan po natin, at sa kanyang deputy Kalingap Lydia at kay Kalingap Jubal at sa mga kasamahan po na mga nandyan sa Gumaca Quezon, Bilyonis Mix Vlogs at kay Shirley Murillo Vlogs, ang may bahay ni Ambassador G. Murillo Vlogs. At sa Davao naman po mga kalingap, suportan natin Ambassador Kalingap Mick at sa kanyang deputy Kalingap Agnes. At sa Catarman mga kalingap, suportan natin Jude the Great, ang Team Waray noon, sa pangunguna po ni Ambassador Joey the Great at ang kanyang mga deputy, Deputy Boy Tabang at saka kay Edna Condor. Sa mga scouter, suportan din natin Yansky TV, BB Mix Vlog at yan kay Biyahing King. Sa Naga naman po mga kalingap, suportan natin ang Ambassador Kalampitos at sa kanyang deputy Sagap TV. Siyempre, dito po sa Donsol Sorsogon, walang iba ang inyong abang lingkod, Kalingap Jose, at ang ating deputy Kalingap Tatay Papsi. Suportahan lang po natin. Sa parting India naman po mga kalingap, suportahan natin Kalingap Nico. Ayan, shoutout po sa mga sponsor, kay Ate Christy. Ayan, shoutout po at kay Ate Doldo Mundon, kay Ate Lori D. Magalpok Vlogs, kay Ate Matit Gabarda Vlogs, kay Ate Sabil Gulipardo, at kay Ate Joy Mate. Ayan, shoutout po sa inyong lahat niyan na nandyan. Kay Ate Juicy Vlog, ayan, support natin po mga kalingap. Supportan po natin Juicy Vlog. Kay Ate Vicky Asakawa Mix Vlog, ayan, shoutout. Kay Ate Christopher Musillo, ayan, supportan po natin. At sa mga mayroong team, ayan, supportan po natin Team Kuroda sa kanyang mga membro, Daday Mix Vlog at kay Darius Skip Minat at kay Sara anak ni Kuroda, kay B-Mix Vlog. Sa parting Team Beehive International, ay, suportahan po natin Mylene Key Official Vlogs at kay Manang Noemi Tugade at kay Manang Balmari Official at sa KOGR, ano po mga kalingap, suportahan natin Kalingap Marie Pinida at sa mga kasamahan Laila Guerrero TV, Matit Gabarda Vlogs, Kalingap Tony. Ayan po, at hindi ko na maisa-isa ang mga membro ng bawat team. Ayan po, at maraming salamat sa inyong panunood at God bless. Mabuhay ang Team Kalingap. Bye-bye. God bless.